Daan, sorry ya boyo. Beli kuku apa ni guys? Nang gabe. Balak anak jalan rai. Masih. Baka. <laughs> <laughs> Ganda ito guys oh Parang magdag lang guys Makamin ng gabi guys Ano oh, gabi oh Gabi ha Eh ano natin Eh re-reveal Gabi Oh diba Ganyan lang oh Ulam na yan Buwad lang Ayos na yan.